Minsan sa buhay ni Ian ay may mga pagkakataon na tila ba isinara na niya ang pintuan ng puso niya sa pag-ibig. Hindi iyon bago sa kanya. At may dahilan siya kung bakit. Pitong taong gulang pa lamang siya nang maghiwalay ang kanyang mga magulang at unang-una niyang natutunan ng masamang epekto ng pag-ibig. Bawat gabi, nakikita ni Ian ang kanyang ama na sumisiklab sa galit at paminsan-minsan ay binubugbog ang kanyang ina. Walang araw ang nagdaan na hindi niya nakikitang umiiyak ang kanyang ina. Ang inosenteng puso ni Ian ay napupukaw ng takot at pangarap na makuha ng ama ang kanyang ina. Nang magdesisyon ang kanyang ina na hiwalayan ang asawang abusado, hindi niya ito iniwan. Kasama si Ian, naglakbay ang kanyang ina patungo sa pag-asa ng mas magandang buhay. Naging mapayapa ang kanilang buhay nang hindi na nila kasama ang kanyang ama. Ngunit hindi nagtagal nang mawala rin ang kanyang ina dahil sa sakit. Sa edad na labing tatlong taong gulang, ay nag-isa na lamang si Ian sa mundo. Bagamat malungkot ang kanyang mga alaala, naging dahilan ito upang magkaroon siya ng lakas ng loob na maging matagumpay sa buhay. Bilang isang batang wala ng pamilya, naging masinop si Ian. Nagtrabaho siya ng mga part-time jobs habang nag-aaral para sa kanyang kinabukasan. Minsan ay tinutulungan siya ng mga mabubuting tao sa kanyang paligid. Ngunit hindi niya hinahayaan ng sino mang babae ang magpatunay na ang pag-ibig ay tunay. Tila ba naging malamig ang puso niya. Sa paaralan, itinuturing siyang isa sa mga pinakamagaling sa klase. Ngunit hindi rin ito nagbibigay ng kasiyahan sa kanya. Wala siyang interes sa mga social gatherings o sa mga barkada na palaging nagkukwento patungkol sa pag-ibig. Marahil ay iniiwasan niya ito upang hindi madama ang lungkot na nagmula sa kanyang mga alaala. May mga babaeng nagtatangkang mapalapit sa kanya, ngunit hindi siya nagpapadala sa kanilang mga pagpapapansin. Palaging sinasabi niya sa kanila, "Hindi ako naniniwala sa pag-ibig. Isinara ko na ang puso ko para dito." Ngunit alam niya na mas marami ang nasa likod ng mga salitang iyon. Isa itong pader na kanyang itinayo para hindi muli niyang maranasan ang sakit na dulot ng pag-ibig. Habang siya ay nagmamaneho pauwi pagkatapos ng isang mahabang araw sa trabaho, may isang araw na kanyang natagpuan ang kakaibang babae sa tabi ng kalsada. Siya ay tila nawawala at sa unang pagkakataon sa buhay ni Ian, hindi niya ito naiwasan.
Kailangan mo ba ng tulong? Tanong ni Ian. Malungkot na ngunit may kahusayan na bukas na ang puso niya. Ngumiti ang babae at sumagot. Oo, nawawala ako. Wala akong matuluyan at wala akong pamilya. Parang kilala ni Ian ang nararamdaman ng babae. Kaya't hindi niya ito pinabayaan. At sa halip ay dinala niya ito sa kanilang tahanan at binigyan ng tahanan. Sa paglipas ng mga araw, naging magkaibigan sila ng babae. Naging katuwang ni Ian ang babae sa paglalakbay ng buhay. At unti-unti naging masayahin siya. Bagamat matagal na niyang itinapon ang kanyang mga paniniwala patungkol sa pag-ibig, ay natutunan niyang muli itong yakapin. Sa pag-usbong ng kanilang pagkakaibigan, nasilayan ni Ian ang mga positibong aspeto ng pag-ibig. Nakita niya ang kahalagahan ng pagkakaroon ng taong nagmamahal at nag-aalaga sa iyo. At ang pag-ibig ay hindi palaging nagdudulot ng sakit. Ipinaparamdam sa kanya ng babae na ang pag-ibig ay maaari ring maging bahagi ng kanyang buhay kung siya ay magpapahintulot lamang. Sa paglipas ng mga panahon, naging malambot muli ang puso ni Ian. Hindi man ito madali, ngunit natutunan niyang magmahal ng buong puso. Sinabi niya sa kanyang sarili, hindi ko alam kung ito ay magiging matagumpay o hindi, ngunit hindi ko hahayaang ang takot ko ang magdikta ng aking buhay. Magmula sa kanyang masalimuot na nakaraan, natutunan ni Ian na ang pag-ibig ay hindi laging masakit. Ito ay isang pagkakataon para sa kanya na magkaroon ng masayang kinabukasan. Kasama ang babaeng si Carmela na nagmulat sa kanya patungkol sa tunay na halaga ng pagmamahal. Pagkatapos ng mahabang panahon, natagpuan ni Ian ang tunay na kaligayahan kasama si Carmela. Hindi niya inaasahan na sa kabila ng kanyang masalimuot na nakaraan, maaaring mahanap niya ang pag-ibig. Araw-araw buo ang kanyang puso sa kasiyahan, dala ng pagmamahal na natagpuan niya sa dalaga. Salamat sa pagdating mo sa buhay ko, Carmela, bulong ni Ian sa dalaga, habang inuupuan nila ang kanilang paboritong kapihan. Hindi ko akalain na maaaring maging masaya ulit. Tumukdok ang mga mata ni Carmela at sa mahinahong boses ay sumagot siya. Ian, mahal na mahal din kita. Sa iyo ko natagpuan ang tunay na kahulugan ng pag-ibig. Habang naglalakad sila sa ilalim ng buwan, naglalakbay ang mga ngiti sa kanilang mga labi. Ngunit sa gitna ng kanilang kaligayahan, hindi nila alam na may malupit na pagsubok na naghihintay sa kanilang relasyon.
Isang araw ay nagdesisyon si Carmela na magsurpresa kay Ian para sa kanyang kaarawan. Galing sa kanyang trabaho, sinadya niyang magmadali para maabutan ang espesyal na okasyon. Ngunit sa kalagitnaan ng kalsada, isang trahedya ang hindi inaasahan ang sumalubong sa kanya. Isang mabilisang sasakyan ang nagmamaneho nang mabangga siya. Tinakpan ng kadiliman ang kalakhan ng kalsada at ang mga paramedics ay dumating ng mabilisan. Binalita sa telepono ni Ian na ang kanyang kasintahan ay nasa malubhang kalagayan. Hindi sumagi sa kanyang isipan na mawawala si Carmela. Ang mga oras na iyon ay tila parang isang bangungot para sa kanya na hindi niya kailanman gustong magising. Sa kanyang pagdating sa ospital, saksi si Ian sa malupit na pagsusumikap ng mga doktor upang iligtas ang buhay ni Carmela. Ngunit sa kabila ng lahat ng kanilang pagsisikap, ang buhay na iyon ay hindi na maililigtas pa. Ipinahayag ito ng doktor sa kanya. Pasensya ka na, Sir Ian, ha? Wala na po tayong magagawa. Wala na po ang pasyente. I'm sorry. Napaupo sa sahig si Ian. At halos hindi na makahinga nang sabihin iyon ng doktor. Si Carmela na lamang ang importanteng tao sa buhay niya at ngayon ay nawala pa. Nang biglang nawala ang babaeng minamahal niya, ay parang kinuha na rin ang kalahati ng kanyang buhay. Nagluksa si Ian at nawala ng kahulugan ang kanyang buhay at parang ang lahat ay nauwi sa kanya. Hindi na niya alam kung papaanong muling magpatuloy sa kanyang buhay nang wala si Carmela. Araw-araw ay naging mas malungkot pa si Ian. Parang wala nang nakita sa kanya maliban sa malalim na kalungkutan. Kahit ang mga alaala ni na Carmela ay nagdulot ng sakit. Sa isip ni Ian, tila ba minalas na naman siya sa pag-ibig at nawalan siya ng pag-asa na muling maging masaya. Nawawala ka na, Carmela, bulong ni Ian sa sarili habang inuukit ang pangalan nito sa lapida ng dalaga. Hindi ko alam kung papaano muling mabubuhay nang wala ka. Mahal na mahal kita. Ang buhay ni Ian ay tila ba bumalik sa dating kalungkutan at walang kaimo-emosyon. Tinapos niya ang lahat ng koneksyon sa iba't ibang tao. Nag-iisa sa kanyang paglalakbay sa buhay. Ang takot at lungkot na nagdulot ng pag-ibig ay muling bumalik sa kanya. Habang naglalakad siya sa kalsada na walang direksyon, may isang araw na naaalala niya ang mga masasayang sandali na isinama niya si Carmela. Tumulo ang luha ni Ian habang ito ay iniisip. At doon sa gitna ng pagluha ay unti-unti niyang napagtanto na ang pag-ibig ay hindi palaging nagdulot ng sakit. Ang pag-ibig ay isang biyayang nagbibigay kulay sa buhay. Kahit pa sa huli ay nagdadala ito ng paglisan. Sa alaala ni Carmela, natutunan ni Ian na ang pag-ibig ay may halaga. Bagamat mahirap at masakit ito, nagbibigay ito ng mga espesyal na alaala at pagkakataon na maging masaya.
Kaya't sa kabila ng kanyang pagkakabasag at sakit, hindi niya ninais na mawala ang pag-ibig mula kay Carmela. Sa halip, ito ay naging bahagi na ng kanyang buhay, isang alaala ng pagmamahal na hindi niya kailanman makakalimutan. Mahal na mahal kita, Carmela, wika ni Ian habang tinitignan ang langit, kung saan nag-iisa na ngayon ang bituin. Ipinapangako ko na hinding-hindi kita makakalimutan at ang pag-ibig na iyong binahagi sa akin ay mananatili sa aking puso habang ako'y nabubuhay. Nang biglang bumuhos ang malakas na ulan, agad na inilabas ni Ian ang kanyang payong upang hindi mabasa. Habang naglalakad siya sa tabi ng kalsada, napansin niya ang isang babae na nagmamadali. Wala itong payong at basang-basa na sa ulan. Pansin ni Ian ang paghihirap ng dalaga. Ngunit sa halip na tulungan ito, ay nag-flashback sa kanyang isipan ang alaala ni Carmela noong unang pagkikita nila sa ulan. Bumilis ang hakbang ni Ian at pinabayaan ang babae na naglalakad sa ulan. Sinubukan niyang tanggalin sa kanyang isip ang mga alaala ng pag-ibig at hindi niya naisip na ito ay magdadala ng kasamaan sa kanyang kalooban. Pero hindi nagtagal, napansin niya na ang babae ay tumigil at naglakad pabalik sa kanya. Excuse me sir, pwede bang makipayong sa inyo? Aalis rin naman ako kung may jeep na sa daan. Sabi ng babae na may kahalong ngiti, ngunit mukhang nahihiya ito. Tumigil si Ian, ngunit sa halip na tulungan ng babae, tumigil lang siya at hindi ito pinansin. Hindi niya alam kung bakit, ngunit tila ba ang nais niyang gawin ay kalimutan ang lahat ng may mga kaugnayan sa pag-ibig. Ngunit ang mga mata niya ay patuloy na nakatutok sa babae at sa kanyang loob, alam niyang may mali sa kanyang ginagawa. Um, excuse me. Sabi ng babae nang mas mapansin niya ang walang galang na pag-uugali ni Ian. Wala ka atang awa sa mga babae, mister. Nakikita mo namang nahihirapan ako, hindi ba? Baka pwede mo naman akong tulungan. Tila bang bugso ng galit sa puso ng babae ang kanyang mga salita. Tila ba inilabas niya ang nararamdaman ng inis ng pagpapabaya ni Ian. Ngunit sa kabila ng lahat, walang reaksyon doon si Ian. Hindi niya ito kinibo at inisnaban lamang ang babae. Pagkatapos ay nagpatuloy na siya sa kanyang paglalakad papalayo. Nang mapansin niya ang kilos ni Ian, napangiti ang babae at hindi na napigilan ng tawa. Kakaiba, wika niya. Ngayon lang ako nakakita ng lalaking ganito na walang pakialam sa paligid. Dahil sa sinabi ng dalaga, ay medyo nainis si Ian at padabog na ibinigay sa dalaga ang kanyang payong. Dahilan kaya't nagulat ang babae at natahimik. Nagpatuloy si Ian sa kanyang paglalakad. Walang imik-imik at walang lingon-lingon. Sa kanyang pag-aasta, hindi niya namamalayang nagpapahayag siya ng damdamin patungkol sa kanyang nakaraan. Naglalakad na lamang siya. Tinutukoy ang nararamdaman na hindi niya kayang ipahayag.
Naiwan ang babae. Naiwan ang babae. Nagulat at naiwanang nakatitig kay Ian habang ito ay papalayo at basang-basa na sa ulan. Napagtanto niya na ang lalaking ito ay may pinagdaraanan at dahil nasa kanya ang payong nito, ay may dahilan siya upang hanapin muli ang binata at isauli ang payong. Isang araw, habang iniinom ni Ian ang kanyang paboritong kape sa coffee shop, bigla na lamang lumitaw sa kanyang paningin ang nakangiti at masayang babae na nakita niya kagabi. Naglalakad ito patungo sa kanyang mesa at hindi niya napansin ang babae na tila ba nag-aabang sa kanya. Hi sir, buti na lang nakita kitang muli dito. Dito rin ba ang paborito mong tambayan? Same pala tayo, no? Sabi ng nakangiting dalaga na puno ng enerhiya at kasiyahan. Walang reaksyon si Ian. Hindi niya pinansin ang babae at parang walang pakialam. Oo nga pala, dapat muna akong magpakilala. Ako nga pala si Cheryl at nandito ako para isauli ang payong mo. Maraming salamat nga pala. Dagdag pa ng dalaga habang nakangiti. Kumunot naman ang noo ni Ian. Hindi mo kailangang isauli ang payong. Sa'yo na yan. Walang ganang sabi ng binata. Ngunit napagtanto niya na parang may kakulangan sa kanyang sagot. Nako, finally narinig ko na rin ang boses mo. Maganda naman pala ang boses mo eh. Bakit sobrang tahimik mong tao? Natatawang sabi ni Cheryl. Hindi niya mapigilan ang kanyang sarili na magsalita. Bagay na tila ba, hindi niya nagagawa sa mga nakaraang araw. Nahinto si Ian sa pag-inom ng kanyang kape at napatingin kay Cheryl. Hindi talaga ako mahilig magsalita. Sagot niya ngunit parang may kakaiba sa boses niya. Sa hindi inaasahan, ay may naramdaman si Ian na kakaiba habang tinitignan ang mga mata ni Cheryl. Sa mga mata ng dalaga, muling nakita ni Ian ang imahe ni Carmela. Parang muli niyang nakaharap ang pinakamamahal niyang babae. Napakalakas ng pintig ng kanyang puso at natigilan siya sa pag-iling. Nang bigla na lamang tumayo si Ian at lumabas sa coffee shop. Tila ba hindi niya matiis ang nadarama. Naiwan si Cheryl, nalilito habang pinagmamasdan ang binata na papalayo sa kanya. Ano bang nangyayari? Kakaiba talaga ang taong yon. Napaka-weird. Tanong niya sa kanyang sarili. Hindi niya alam kung ano ang naging reaksyon ni Ian at kung bakit ito bigla na lamang umalis. Sa kabila ng kanyang pagkabigla, hindi siya nagtagal at nagpasya na lamang na sundan ang lalaki. Hindi malayo ang nilakbay ni Cheryl at sa pagtahak niya sa kalsada, natagpuan niya si Ian na patuloy na naglalakad ng malalim ang iniisip. Tumigil si Cheryl sa harapan ni Ian at nagsalita na may kalakip na pangungusap. Pasensya ka na, pero hindi ko maiwasang makialam. Ano bang nangyari sa'yo? At bakit ganyan ka? Hindi agad sumagot si Ian, ngunit sa wakas ay nag-angat na siya ng mukha at nilingon si Cheryl. Sa mga mata niya ay may makikitang puno ng kalungkutan at pagnanasa.
Huwag ka nang mangialam. Layuan mo na lamang ako. Kasi hindi ako interesado sa mga babae, sabi niya ng mahinahon. Si Cheryl naman ay natigilan sa kanyang kinatatayuan, ngunit sa kanyang puso ay naisip niyang ito ay isang pagkakataon upang tulungan si Ian na maghilom mula sa kung anuman ang nakaraan nito. Kung nais mo nang makikwentuhan, ay narito lang ako, sabi ni Cheryl. At hindi mo kailangang harapin ito ng mag-isa. Ngiting sabi ni Cheryl, ngunit mas lalo lamang na natahimik ang binata. Hindi na yun pinansin ni Ian at diretso na lamang siya sa paglalakad habang nakasunod pa rin ang babae sa kanya, habang pilit na binabalik sa kanya ang payong. Tumawid pa si Ian sa kalsada at hindi niya napansin na patuloy pa rin pala sa pagsunod ang dalagang si Cheryl, na mukhang hindi niya alam na sa gitna na ng kalsada naglalakad. Napansin ni Ian na may kotseng papalapit sa kinatatayuan ng dalaga, kaya't muling bumalik ang alaala kay Ian kung saan ito ang ikinamatay ng kanyang nobya noon na si Carmela. Dahil sa taranta, ay napatakbo na lamang si Ian kay Cheryl na malawak pa rin ang ngiti sa labi at mukhang walang kaalam-alam na masasagasaan na ito. Dali-daling lumapit ang binata sa dalaga at inilayo sa kalsada, at kasabay noon ay sabay rin silang natapon sa gilid ng kalsada at saka napaupo. Huminto ang kotse at lumabas ang driver na galit na galit. Ano ba kayo ha? Gusto niyo bang magpakamatay dalawa? Nakakaperwisyo kayo ng dumaraan. Galit na saad ng driver. Kaya't mabilis na tumayo si Cheryl at humingi ng tawad. Sorry po, sorry po talaga. Nahihiyang sabi ni Cheryl habang panay na nakayuko sa harapan ng driver. Maya-maya pa ay umalis na ang driver at iniwan ang binata at dalaga. Tumayo na rin si Ian at kunot noong humarap sa dalaga. Ano bang pumasok sa kokote mo at nakasunod ka sa akin? Hindi ka man lamang tumitingin sa paligid mo. Muntikan ka pang mamatay. Inis ring sabi ni Ian, kaya't hindi na makatingin ang dalaga at yumuko na lamang ito. Sorry ah, munting sabi na lamang ng dalaga at walang pasabi na ibinigay ang payong at umalis na parang nagtatampo. Nagulat na lamang rin si Ian at naiwan siyang nakakunot ang noo. Mula nang unang magkita ay palaging nagkakasalubong sina Ian at Cheryl sa kanilang paboritong coffee shop. Lumalaki ang ngiti ni Cheryl tuwing nakikita itong si Ian. Ngunit si Ian ay tila walang pinagbago at wala pa rin pakialam sa dalaga. Subalit sa kabila ng kanyang malamig na kilos, hindi siya tumigil sa pag-aabala kay Cheryl. Isang araw ay nasa isang sulok ng coffee shop sina Ian at Cheryl at nag-uusap sila ng masinsinan. Ian, alam mo ba na marami akong pinagdaanan sa buhay? Simula ni Cheryl.
Matagal ko nang gustong ibahagi ito sa'yo, kaya ito na. Umupo si Ian na tila ba interesado sa kwento ng babae, ngunit hindi pa rin siya nagpapakita ng anumang emosyon. Ano ba yon? Wika niya, at hindi pa rin gaanong interesado, ngunit hindi ito naging hadlang kay Cheryl. Nagmula ako sa isang pamilya na puno ng hirap at pag-aaway. Kwento ni Cheryl. Napakahirap ng buhay namin noong bata pa ako at tila ba palaging sumisiklab ang alitan sa aming bahay. Sa mga panahong iyon ay narealize kong ang pamilya ay hindi palaging perpekto. Napagtanto ni Ian na may ibang dimensyon si Cheryl na hindi niya unang napansin. Nakakabigla, sabi niya, paano mo nakaya ang mga pagsubok na yon? Nagpatuloy naman si Cheryl. Sa gitna ng lahat ng ito ay natutunan kong maging matatag at maging positibo sa buhay. Nagsumikap akong mag-aral at magtrabaho para mabigyan ng magandang kinabukasan ng aking pamilya. Naging dahilan ito upang magkaroon ako ng pangarap sa buhay. Si Ian ay hindi makakilos, ngunit para bang unti-unti nang nagkakaroon ng interes sa kwento ni Cheryl. Napakahusay mo palang tao, Cheryl. Wika niya ng may pagtitiwala. Lumaki ang ngiti ni Cheryl dahil doon. Salamat, Ian ha. Alam mo, simula nang una kitang makita, naramdaman ko ang pagbabago sa sarili ko. Masaya ako at natutunan kitang turingan bilang isang kaibigan. Sa paglipas ng mga araw, ay mas lalong naging malapit sina Ian at Cheryl bilang isang tunay na magkakaibigan. Sila ay nagtulungan at nag-ambag ng lakas sa isa't isa. Naging inspirasyon si Cheryl para kay Ian na harapin ang kanyang mga takot at sakit na nararamdaman. Nag-iba muli ang pananaw ni Ian sa buhay at natutunan niyang maging mas bukas sa mga tao sa kanyang paligid. Hindi lang niya natuklasan ang pagkakaibigan kay Cheryl, kundi natuklasan din niya ang sarili at ang posibilidad ng pag-ibig na makakapagbukas ng puso niyang muli. Nagpapasalamat ako, Cheryl, wika ni Ian sa kanyang kaibigang babae. Dahil sa iyo, natutunan kong maging mas bukas at maging masaya sa buhay. Tumango si Cheryl na puno ng pasasalamat. Nagpapasalamat din ako, Ian. Isa ka sa mga dahilan kung bakit naging mas matatag ako at natutunan kong maging totoo sa sarili ko. Sa mga simpleng pagkakataon na magkasama sila, natagpuan nila ang kanilang kaligayahan sa pagkakaibigan. At sa huli, natutunan nilang mahalin at tanggapin ang isa't isa sa kabila ng kanilang mga pagkakaiba. Ang pag-ibig at pagkakaibigan ay nagdulot ng liwanag at pag-asa sa mga puso nila. At ang dating malamig at malungkot na buhay ni Ian ay unti-unti nang naging masaya at mas makulay. Isang araw, nasa isang restaurant sina Ian at Cheryl. Nagkakasama habang kumakain. Ngunit bigla na lamang may lumapit sa kanila. Isang lalaki na agad na nagpakilala kay Ian. O, kamusta na, Ian? Masaya akong makita kang masaya.
Ngiting sabi ng lalaki na nagpakilala sa sarili bilang si Doctor Reyes, ang dating doktor ni Carmela. Ngunit ang atensyon ni Doctor Reyes ay hindi nagtagal kay Ian at bahagyang napalingon kay Cheryl. Cheryl Ecarma? Di ba ikaw yung kaibigan ni Carmela? Ikaw yung babaeng binigyan ni Carmela ng mata. I mean, ikaw yung binigyan ng mga mata niya matapos niyang mamatay. Tama ba ako? Gulat na sabi ng doktor. Ang mga salitang iyon ay nagdulot ng mas malalim na gulat sa lahat ng naroon, pati na rin kay Cheryl at Ian. Ah, ako nga po, Dok. Ako po yung bulag na kaibigan ni Cheryl nung bata pa po kami. Pag-amin ni Cheryl na halatang nahihirapan sa pagpapaliwanag. Hindi makapaniwalang nakatingin si Ian sa mga mata ni Cheryl. Bakit hindi mo sinabi sa akin, Cheryl? So ibig sabihin niyang mga mata mo ay mula kay Carmela? Kaya pala napakapamilyar ng mga mata mo kung makatitig ka sa akin. Sabi na lamang ni Ian. Hindi niya alam kung papaanong itatago ang halong kalituhan at emosyon. Bakit mo ito itinago, Cheryl? Niloloko mo lang ba ako? Parang naiiyak na sabi ni Ian at agad na tumayo upang lumabas ng restaurant. Sumunod naman si Cheryl at nag-aalala para kay Ian. Ian, I'm sorry kung hindi ko agad sinabi sa'yo, sambit ni Cheryl habang naiiyak. Nangako kasi ako kay Carmela na kapag siya ay nawala na, aalagaan kita at pasasayahin. Nagmamakaawa siya sa akin na samahan ka kapag mawawala na siya. Nalito at labis na nasaktan si Ian. Bakit niya naman naisip yan? Alam ba niya na mamamatay na siya? Tanong ni Ian na hindi mapigilang ilabas ang kanyang emosyon. Umiiyak na si Cheryl at walang imik. Sa huli ay binigyan niya si Ian ng malalim na sagot. Oo, alam niya na, Ian. Alam ni Carmela na malapit na siyang mawala at matagal na siyang may sakit mula bata pa kami. Isa akong bulag noon at siya naman ay masakit na hindi na kayang pagalingin pa ng kung sino man. At nung araw bago siya mamatay, ay nalaman niyang kaunti na lamang ang oras ng matitira sa kanya. Mukhang natakot siyang sabihin sa iyo ito at matagal niya itong pinlanong lahat at sa ang plano na ibibigay niya sa akin ang mata niya. Kapag nawala na siya at nagmakaawang babantayan ka, alam kong masakit pero duda ko ay sinadya ni Carmela na masagasaan nung araw na iyon kaysa sabihin sa iyo ang katotohanan. Natakot lang talaga si Carmela na malaman mo ang totoo at masaktan ka. Kaya't naisip niyang gawin ang lahat para mapasaya ka at para magkaroon ng bago at masayang buhay pagkatapos niyang mawala. Umiiyak na paliwanag ni Cheryl, kaya't hindi na rin nakapagpigil pa si Ian at umiyak na sa harapan ng dalaga.
Sobrang sakit ito para kay Ian, lalo na ngayon na alam na niya ang buong katotohanan. Hindi pa rin siya makapaniwala ngunit sobrang sakit nito para sa kanya. Hindi niya alam kung ano ang mararamdaman ng mga oras na iyon. Hindi na lamang nakapagpigil si Ian at umiyak na lamang ng umiyak habang binabanggit ang pangalan ni Carmela at nagsisisi na hindi niya agad nalaman ang totoong kalagayan nito. Matapos malaman ni Ian ang buong katotohanan patungkol kay Cheryl at ang pagtuturing nito sa kanyang mga mata, mas lalong naging malapit sina Ian at Cheryl. Walang nagbago sa kanilang relasyon at patuloy pa rin silang naging mabuti at tapat sa isa't isa. Hindi na niya itinatago ang kanyang nararamdaman kay Cheryl at hindi na rin ito nag-atubiling magmahal ng buong puso. Naisip ni Ian na ang buhay ay puno ng pagbabago at hindi ito mapipigilan. Natutunan niyang tanggapin ang lahat ng nangyayari sa kanyang buhay, maging masakit man o masaya. Sa pagiging bukas ni Ian kay Cheryl at sa pagtanggap niya sa mga pagbabago, natagpuan niya ang tunay na kaligayahan. Mula sa pagkakaibigan, hindi nagtagal ay naging magkasintahan sila ni Ian at pati na rin itong si Cheryl. Tuwing kaarawan ni Ian, sila ay nagde-date at nagdiriwang ng magkasama. Hindi nila nakakalimutan ang mga alaala kay Carmela at tuwing bumibisita sila sa puntod nito, hindi nila nakakalimutang mag-alay ng mga bulaklak at pasasalamat. Naging kontento si Ian sa kanyang buhay at sa tulong ni Cheryl, natutunan niyang maging masaya sa kabila ng mga pagsubok. Hindi na siya takot magmahal at magpatawad muli. At alam niyang ang pag-ibig ay isa sa mga pinakamagandang bahagi ng buhay ng isang tao. Sa huli, ay natutunan ni Ian na ang buhay ay puno ng kaganapan at mahalaga ang yakapin ng mga pagbabago na dala nito. Si Cheryl ay nagbigay liwanag at kasiyahan sa kanyang puso at sa kanyang mga mata, natagpuan niya ang kanyang tunay na kaligayahan. Natutunan ni Ian na maging masaya at kontento sa kabila ng lahat at sa pag-ibig, natagpuan niya ang lunas para sa kanyang mga sugatang puso. Ang kwento ng buhay ni Ian ay nagbigay daan sa ilang mahalagang aral patungkol sa pag-ibig at pagtanggap sa mga pagbabago ng buhay. Una, itinuro sa kwento na ang pag-ibig ay hindi palaging magbibigay ng sakit o lungkot. Bagkus ito rin ang magbibigay liwanag at kaligayahan sa buhay ng isang tao. Hindi dapat maging hadlang ang mga masakit na nakaraan o kaya naman ay mga karanasan sa pag-ibig para maging mas bukas at handang magmahal muli. At sa huli, ang kwento ay nagpapakita ng halaga ng pagiging bukas at malasakit sa mga tao sa paligid mo. Si Cheryl ay naging daan para kay Ian upang makabangon mula sa kanyang lungkot at pati na rin ang takot. Sa pagiging tapat, bukas at totoo sa isa't isa, sila ay natutunan ng tunay na kahulugan ng pagmamahal at pagkakaibigan.
Ang kwento ni Ian ay nagpapakita na ang buhay ay puno ng pagkakataon para sa pag-asa, pag-ibig, at kaligayahan. Ang lahat ng ito ay maaaring makamtan sa pamamagitan ng pagtanggap sa mga pagbabago, pagiging bukas sa bagong karanasan, at pagmamahal sa mga taong nagbibigay kulay sa ating buhay.